Boss, mataas ba yan?
Medyo.
Medyo mataas, sir.
Aabutin yung mga ano ko, no?
Oo, pag-step natin.
Aabutin, no?
Mabuti.
Inulan pa kanina eh, kaya ano eh.
Tingnan ko nga hanggang saan ang
Ayan o.
Ayan, sir.
mga lubog siya. Lubog yung ano.
Makakaraan naman kaya lang kung mangyayari dyan.
Makakaraan, kaso abutin.
<laughs>
Wala ba akong madadaanan doon?
Ay, wala, sir. Wala dyan.
Wala, sir.
Layo naman ang ikot ko pala.
Mahirap talaga. <laughs>
Sayang, dito lang ako sa mantikaan eh.
Oh, lapit. <laughs>
<laughs> Kinapos pa ako.
Hindi ka rin makakakanan, sir.
Ay, bakit?
Walang kanan nadadaanan.
Ay, walang.
Sarado na.
Ay, oo nga. Walang kanan, sarado.
Sarado.
Oo.
Pero may makakalabas pa ganon.
Oo, pakaliwa.
Hindi, ibig sabihin, umikot na ako. Doon ako galing.
Ay, hindi. Sarado.
Sarado.
Eh, yung tao,
Sarado pa rin.
Babalik ka lang.
hindi yung pasahero, nagka-transfer na sa tricycle.
Ganyan, transfer, transfer na.
Tao na lang.
Kung gusto mo naman, sir, parada mo ang motor dyan, maglalakad ka na lang, papunta rin sa Mantikaan.
Lakad-lakad. <laughs>
Oo nga, no. Ayan, bawal makatawid ang mga motor.
Oo, wala tayong magagawa.
Alam, malayo pa yung mantikaan.
Batas yan.
Layo ikot. Nilakad ko na lang muna. Dito lang ako sa mantika eh.
Wala. Ah.
Layo ng ikot mo niyan. Kala mo talaga, ano eh, no? Walk trip. Grabe, walk trip. Tapos sarado, no? Walk trip talaga. Oh, shit. Nakita ko nagbabadlock na. Sarado na yung mantikaan. <laughs> Balik muna tayo sa pinag-iwanan natin ng motor. Dito tayo sa hagdan. Wow! Tapos dito naman may ano, may tubig, hindi rin tayo makakadaan. Iikot tayo ulit. Ayan, pwede na kasi tayo doon. Pero ikot na lang tayo ulit doon. Dito na tayo sa motor natin. Inabutan ako, sakto, nakita ko nagpapadlock na. Hindi na ako tumuloy, nakita ko, naku, papadlock na. <laughs> Hindi ako umabot.
Eh, bukas kung ano, pwede mo naman iwan doon.
Hindi, pag ano, doon na lang ako.
Iikot ka na lang.
Ikot na lang ako.
Sige, sir.
Mahaba-haba rin eh. <laughs> Okay, thank you, boss.
Ingat, ingat.
So yan, bait ni Foreman, pinaiiwan ulit yung motor natin doon. Kung ano, pwede naman daw mag-park doon sa likod ng motor niya. Eh sabi ko, ikot na lang ako, kako.
Okay. Bye-bye. Ikot na lang tayo, guys. Barado na ron. Grabe, haba, oh.
Ano, sarado, no?
Ginagawa pala yun?